Dahil sa pag-aakalang marumi ang pinapakain sa kanya ng nanay niya at wala pa siyang pang-inom ng alak, sinunog ng isang lalaki ang sarili nilang bahay sa Cebu. Magbabalita si John Aroa.
Literal na naabo ang bahay na ito sa Balamban, Cebu matapos masunog linggo ng umaga. Ito na lang ang mga natira sa bahay ng pamilyang Balsa matapos sunugin ng sospek dahil nagalit ng hindi magustuhan ng ulam na inihanda ng kanyang ina at hindi binigyan ng perang pambili ng alak. Kaya ngayon, magpapaskong walang bahay ang kanyang pamilya. Buti na nga lang wala nang iba pang nasaktan.
May firewall kasi doon.
Ah, may firewall.
Yes, sir. Yeah, then swerte din na yung direction ng wind is parang pa, doon sa firewall lahat, sir. Kaya yung affected na yung mga katabi na bahay is hindi siya na-affect.
Base sa investigasyon, pinagbuhatan ng kamay ng suspect na si Gerald Balsa ang kanyang ina dala ng galit. Tingin niya raw kasi marumi ang pagkaing binigay sa kanya.
Ang akala ko, hinahaluan na yung pagkain ko. Yung baboy na adobo at saka yung ano, yung mga isda na isda sa tabang, sa sapa. Kapag kumakain po ako ng yung luto ni Mama, eh, ang yung tiyan ko sumasakit. Oh, minsan oh, magagalit din ako dahil po eh ano kasi gusto kong uminom.
Yun nga lang, sa sobrang panggagalaiti, biglang sinilaban niya ang kama.
Hinampas niya ng kahoy. Yung nanay, natamaan sa kanang paa. Doon na ginawa nung, nung suspect na sinunog na yung bahay nila.
Ganun na lang ang pagsisisi ni Balsa.
Nagsisisi po ako bakit ginawa ko yun. Gusto ko sana mahingi ako ng tawad ng ina ko.
Sa kabila ng lahat, tinanggap pa rin ng kanyang ina ang kanyang sorry. Pero hindi ito sapat para maabswelto siya sa kasong arson at physical injury. Para sa one P H, John Aroa, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.